Hello guys, good morning. Tayo ngayon ay gagawa ng tutorial na kung paano tayo ay magpapalit itong ganitong mga pyesa. Tayo ngayon ay nakapag-order na sa Shopee. Ito, dumating na yung ating pong papalit na pyesa. At meron din tayong mga ganito dito sa loob ng makina. Ay medyo maganda pa naman ito, kaya lang ay pinalitan ko na siya ng bago. So ang gagawin natin ngayon, kapag okay naman yung loob, napakaraming langis sa loob, ibig sabihin yung kanyang mga gasket doon sa loob ay tama yung pagkaka-arrange. Kaya tayo ngayon ay tatanggalin natin ito para mapalitan natin ng pyesa na ito. Panoorin nyo para baka sakaling meron kayong mga ganito, kasi meron akong gamit ito dahil panggamit ko sa paglilinis ng kulungan ng aso at paglilinis din sa ating sasakyan. Yan. Yan. So ang gagawin natin ay tatanggalin natin itong mga lock. Itong lock dito. Itong lock na ito. So ang pinaka-lock ito, tatanggalin natin yan para matanggal natin ito. Dalawa yan na ating tatanggalin dito. Meron rin dito sa kabila. Tatanggalin din natin ito. So ganito lang. Kumuha lang kayo ng pako. Itong ginamit kong pako ay yung bronze na ginagamit sa mga bangka para hindi kalawangin yung bangka. Itong ginamit kong pako na pantulak dito sa lock. Ayan. Kumuha lang tayo ng screwdriver na flat para maitulak natin, makuha natin yung lock niya. Ito na yung isang lock. At saka ito yung isang lock. Ayan. Kuha na natin. Then, ngayon ay tatanggalin natin ito para tayo ngayon ay matanggalan natin itong pyesa na ito. Sa Shopee, madami ito, ma-order. Yan.
Ano na?
Ito ay pressure water. Ay, hindi rin pala makuha yung kwan. Yung kabila kapag hindi natin kinuha yung lock. Ayan. Ito ko lang Kuya Joyo.
Sige.
Kanta-kanta.
Nasimbol mo.
Nakasimbol na na. Ito, bukasin na.
Number na lang ang kailangan.
Maganda ng microphone pati.
Aba.
Kasimbol na na.
Ano pa? Kamu kita ako.
Kailangan mo eh.
Ano lang man yan.
Hindi na ako ibaligay.
Para maingay.
Oh, may sariling speaker.
Wala. Ito na siya. Tatanggalin natin ito, lock na ito. Para makuha natin dito. Ayan. Ito. Ayan siya. Nakuha na natin. So, papalitan natin ng ganito. Ayan.
Hindi kasi makapasok doon kapag ka ating hindi tinanggal natin to. Ayan. Kailangan itulak natin mabuti para sumabit. Hindi siya makawala. Ayan, ganyan. Ipipress natin ito para mailak siya talaga. Ayan, kalak na. Okay. Ngayon ay ibabalik na natin. Ayan.
Ano na ako?
Sabi,
Oo nga. Naduya ang channel.
Ayan. Ilagay na natin yun. Tapos yung kabila naman ay ating lalagyan ng lock para hindi siya makawala.
Salamat nga pala do sa rider sa ating pong inorderan dahil dumating kaagad yung ating pong order. Kaya ito, tinatakin na natin. Yan. Yan. Ilalak lang natin na mabuti, ilulubog natin mabuti yung kanyang lock para sumabit. So, ayan. Nailagay na natin yung ating pisa na kinabit. Ito na. Nakakabit na siya. Mamaya titestingan natin kung ito ay malakas na yung kanyang paglabas ng tubig, kasi ang problema ay hindi talaga lumalabas yung tubig. Ibig sabihin singaw. Kung sakali man na tayo ay magkamali at kulang yung ating pisa, dahil yung pisa natin nabili ay ganito yung ating nabili na pisa, itong tatlo na to. Kaya lang dapat pala ito ay dalawa yung kanyang gasket, yung double. Ay yung na-order ko sa Shopee ay isa lang. Akala ko kasi isa lang ang kwan ito. Kasi bago lang ako ito eh, magbukas ng ganito, tumitingin lang tayo sa mga nagtuturo kung paano mag-ayos ng ating pong pressure water. Kaya ito na siya, nakabit na natin lahat yung ating mga pisa na dapat nating ikabit. So ngayon, ang gagawin natin ay ibabalik na natin yung kanyang bahay. Ito yung case niya. Ibabalik na natin yung kanyang case.
Kalaglagan kasi yung tornilyo.
Ito meron. Meron na ito. Kulang na ang isa.
So, ito na guys, tapos na natin, ibalik na natin yung ating ginawang water pressure. Ayan. Kung bago lang kayo sa aking channel ay huwag niyong kalimutan mag-comment at magbigay pa kayo ng ibang tip para tayo ay matuto sa ating pong mga ginagawang mga ganito para tayo rin ay makatulong sa doon sa mga gustong gumawa ng kanilang mga sariling mga gamit. Magandang umaga.